Kumain. Ayan. Nakakatuwa naman yung serving nila talaga, as in sa kaldero sila nagsiserve. Ito yung sinigang na ulo ng salmon. 249, only rice na siya. Tapos ito, bulalo. Only rice na rin. Nakakatuwa naman yung ano nila dito, and then ito may mga rice nila dito nakalagay. Ayan, di ba? 800 pesos. Ganyan na karami yung order. Ang dami. 800 pesos <laughs> lang yan. Ang galing naman dito. Tapos yung sabaw nila, natural na katas ng sampalok, bunga ng sampalok.